Gaya ng marami sa mga karakter na kanyang nilikha, laki rin daw sa kahirapan ang batikang comics writer at movie director na si Magno Carlo Jose Caparas.
Eh, kumusta po yung childhood ng isang Carlo J. Caparas?
Hindi, hindi mariwasa, hindi mayaman ang pinagmulan ko. Uh, medyo madalas na nakikita ko yung nagagawa ng ibang bata, yung masasayang mga bata, iba ako sa kanila.
Mm.
Kasi medyo kapos ng konti o kapos ng malaki. <laughs> Talagang bata pa ako, naghahanap na ng pupwedeng makatulong sa magulang, makain.
Mm.
Dahil nga raw sa hirap ng buhay nila noon, kinailangan ni Direk Carlo na huminto sa pag-aaral para makatulong sa kanyang mga magulang.
At grade four, nahinto na ako sa pag-aaral.
Mm.
So, talagang very frustrating sa isang bata yung gusto mo mag-aral pagkatapos lahat ng kalaro mo nasa eskwelahan, ikaw sa labas. Tumira ako sa mga magsasaka doon, maraming kaingin doon, siguro mga pitong kubo ng farmers, ginagala ko yun.
Mm.
Utusan ka lang. Takbo ka sa bayan, bili ka ng mga sigarilyo nila, bili ka ng mga syoktong nila.
Opo. Opo. Mm.
Na-enjoy ko naman na nagkaroon ako ng masayang kabataan alone sa, sa hilly area ng Valle Verde.
Bago rin naabot ni Direk Carlo ang tagumpay na tinatamasa niya ngayon, may mga kontrobersya rin na ibinato sa kanya noon.
Carlo J. Caparas ang desisyon ng Korte Suprema na bawiin ang pagkilala sa kanya noong two thousand nine bilang pambansang alagad ng sining. Sa aking panayam sa kanya sa Super Radyo D Z B B, sinabi ni Caparas na ikinalungkot ngunit iginagalang niya ang desisyon ng Korte Suprema.
Sa ngayon talaga namang malayo na nga ang narating ni Direk Carlo. At kung may maituturing daw siyang number one fan, ito ay walang iba kundi ang kanyang asawang si Miss Donna Villa.
So proud of him. Hindi lang dahil sa ah, mga nagawa niya sa pelikula, sa success niya. Kung hindi, we're proud. I am proud of him dahil sa golden heart niya.
Para kay Miss Donna, hindi lang mahusay na direktor at comics writer si Direk Carlo, kundi isa ring mabuting asawa at ama sa kanilang mga anak.
Ang sabi nga ng mga anak namin, they can never, uh, uh, they can't ask for a better father. Talagang alaga niya yan, no matter how busy he is.
Para sa isang artist na gaya ni Direk Carlo J. Caparas, hindi raw pera at parangal ang batayan ng tunay na tagumpay.
Direk, ano po yung pinakamalaking fulfillment niyo bilang isang comics writer?
Nagkaroon ako ng recognition. Yun lang naman ang gusto ng ano eh, ng isang artist. Artist ang mga nasa comics eh.
Mm.
Uh, sabi nga, appreciation first before compensation, no?
Mm.
Walang halaga bayad minsan, dumadating na sa kalooban mo yung mapuri ka.
Mapuri yung trabaho mo.
Naging puhunan ni Direk Carlo J. Caparas ang kanyang malawak na imahinasyon at angking talento para magtagumpay. Pero sa huli, tandaan daw natin na ang tunay na buhay, hindi gaya ng comics na kadalasan ay alam na natin ang ending. Dahil sa totoo lang, tayo pa rin daw ang gumagawa ng sarili nating kwento. At nasa sa atin kung paano ito magtatapos.
Ano po yung aral ng tunay na buhay ni Direk Carlo J. Caparas?
Ang maipapayo ko lang sa mga gusto makaangat sa buhay,
Mhm.
wala kang pakpak eh. Di ba?
Mhm.
Matuto kang mangarap. Walang bayad ang pangarap mo. Ngayon, kung nangangarap ka at gusto mong maabot yung pangarap mong yun, puhunanin mo yung sarili mo.
Mhm.
Ano magiging puhunan mo sa sarili mo? Lakas ng loob, tapang mo, tibay mo. Yun lang, wala nang iba. At maging mabuti kang tao.